Hello guys! Kumusta ang lahat? It's me again, Pusong Ligaw Mix Vlog. Alright, so ayan, sa ganito, talking-talking lang po tayo ngayon. <laughs> So, um, one week na po ako dito. Um, uh, parang <laughs> lutang pa rin ako. <laughs> Oo. Sinabi ko na sa amo ko na may mga naririnig po ako dito. Actually, this morning or ngayong araw na to is simula ka, oh, kahapon kasi sinabi ko na lahat sa kanila kung ano ang naramdaman ko, ano mga naririnig ko. Tapos sinabi ko sa kanila na paki-review na lang sa kung ma-review lang nila yung uh, camera, so makikita nila mga reaction ko. So, so actually ngayong araw pag wala na, wala naman nagparamdam sa akin. So siguro sinubukan lang siguro ako. Pero hina, mayroon pa rin pangamba kasi hindi naman natin alam kung ano ang ano eh. Di ba? Nakisiksikan lang ako dito. Actually, ang, kwar ang kwarto na to is inayos na nila. Ayun, maganda ng kwarto. Ayun, oh. Inayos na nila. Kahapon inayos pero inulit ngayon. So, hindi po ako pinatulong nila. So, hinayaan ko na lang. <laughs> Hinayaan ko na lang na ayusin nila. Kasi, sa kanila naman, ang sa akin dito lang, ito lang ang kama lang ang ano ko eh. Dito lang ako, hindi na ako lumalagpas dyan. <laughs> So, dito na lang. So, wala naman akong ano, hindi po ako makakuha ng video. Kasi sobrang busy. Wala akong time. Wala akong time management sa sarili ko dito. <laughs> Hindi tayo malaya dito. So, pag nakaupo ako, uh, tanging ano lang, mga messenger lang, tinitingnan ko kung sino yung nangangumusta, sino yung mga anak ko, ni anino ko yung mga anak ko. So, pag wala naman, i-ano ko lang, minsan nagtitingin ako sa YouTube. Pero, kadalasan is pahinga. Pinapahinga ko yung sarili ko, yung utak ko, sa saglit kong nakakaupo ko. So, ngayon is may mga bisita, pero saglit lang sila kasi um, Nagpuntahan doon sa nanay ng amo ko. So doon sila, sumaglit lang dito mga kapatid na, yung mga anak ni mama na ano, uh, bumisita dito. Tapos bali isang oras lang sila dito. Lumipat sila doon sa lola nila. Kasi may may ano doon, may handaan doon. So you know na wala nang walang wala nang klase ngayon dito. So nagtipon-tipon sila sa bahay sa bahay ng na, lola nila. Alright. So, yun, update update ko. At least nakikita nyo ko. Nakikita nyo pa rin ako kahit ganito lang ang ang ano ko, ang ipapakita ko sa iyo video. Usap saglit pag matulog, you know na wala tayong privacy dito. So, nakisiksikan lang tayo dito as long as andito lang pa lang lang uh, po kami. So, ayan, ganito lang muna <laughs> yung mga video ko. So, yun lang. Kumusta ang lahat? Again, uh, Happy New Year, Happy Bagong Taon sa inyong lahat dyan. At, um, yun na nga, wala tayo masyadong update. Alright, so magandang gabi, magandang umaga sa inyong lahat. God bless! Oh no! Gulat ako dun ah. Dito ako sa ilalim ng hagdanan. Tapos, nagpicture-picture po ako dito habang nakaupo ako. Nang biglang may tumawag sa pangalan ko. Oh Lord, nagulat ako. Pang-apat na click, pang-apat na picture na ako. Nagulat ako sa may tumawag sa pangalan ko. Bata! Bata po narinig ko. Ginoo ko, pasaylo ako, Lord.